Maganda ang panahon. Hindi makikita na uulan siya today. Ayan. Kasi asul yung kalangitan. Hindi siya nagbabadyang uulan. So maganda maglaba, magsampay. Iba ang amoy pag nasampay din sa arawan. Yung mga gamit, yung mga unan, mga kutsyon. Ako mahilig ako magsampay sa arawan ng mga unan, kutsyon, yung mga foam. Mahilig ako maglabas ng foam sa arawan. Iba ang amoy. Tapos pinapagpagpagpag mo. Gustong gusto ko yun. So, ayun guys. Have a great day.